Guys, yung aking fresh miki noodles. Ayan, uh, sarap. And with matching daing. Ito naman ay fresh daing. Yan po ang aming ulam for tonight. Yan. Kain na na! Yan guys, I hope you like it. Thank you for watching guys. Bye bye, bye bye. Hi guys, for today's video, magluluto po tayo. Aming hapunan is miki, pansit molo siya. Miki, fresh miki. And then ito po yung aming daing, daing na sariwa. It's called daing na Gigi. Yan. So, prepare po ako. Ito meron akong gulay and hipon. Hugasan po natin siya. Kasi kailangan matanggal po yung medyo may alat kasi ito eh. At saka kakaibang ano <clears throat> chemicals. Diyan. So yan, para medyo dumami. Dahil pang pansahog natin to sa fresh miki, so kailangan natin liitan para hindi siya buo. Gusto ko pa nga liitan ako. <laughs> So yan. So ito naman yung balat ng hipon. Kailangan ko siyang tiktikin. Para yung katas niya po, ayun ang ating pampalasa. Tanggalan na siya. Hindi ko alam.
Actually, nagkatas naman na siya. So, yan. Okay na. Nagkatas na siya, guys. Ayun, nagkatas na siya. Ito na siya. Salain natin. <clears throat> So, salain natin siya. Hindi ko alam kung nagkatas nga ba talaga siya. Konti, my gosh, konti. Hindi ko kasi nadurog ng maigi. So, yan. And I'm preparing panggisa po. So, itabi natin siya. And then, sibuyas naman. So, yan. Done preparing. Guys, samahan niyo po ako magluto. Naka-prepare na po yung aking, ito yung fresh miki, katas ng hipon. So, meron na akong bawang at sibuyas, and ito po yung hipon. At saka yung assorted na gulay. So, let's start cooking po. So, ang gamit ko po ay virgin olive oil. Kasi ang ating sahog po ay hipon. So, kailangan natin may contrast. <clears throat> Kasi yung aking pong mga kasama dito ay bawal na sa makokolesterol at matataas ang uric acid. So first, igisa po natin ang bawang. Always nauuna talaga ang bawang sa pagluluto. Pagigisa ng mga anumang lutuing ulam. And then, I'll make sure po na mag-golden brown po siya. Kasi doon lumalabas yung kanyang aroma. O, oh, di ba guys? Hi! So yan. Brown na siya, golden brown. And next po yung ating onion. <clears throat> Ang cellphone ko ay nag-aalon-alon. So need na niyang ng stabilizer. Nung bagong bili ko to, hindi to ganyan eh. Ang ganda niya. Siguro ano na siya. Sobra ng full storage. Hindi na kaya. Hindi kaya ng capacity ng cellphone ko. Ayan, inext ko na yung ating hipon. Aray, ito po yung ating hipon guys. Loko. <clears throat> Last time po na nagluto ako nito ng fresh miki, ay yung aking sahog naman ay atay balon-balunan. So, depende po sa inyo kung kayo po ay magluluto. Kasi kanya-kanya pong flavor yan. So, ito po yung katas ng balat ng hipon. Kasama ko na po siya dyan. Yan po yung ating pampalasa. Ang hipon kasi, madali din siyang maluto. So, i-next po natin yung gulay. Yan. <clears throat> Sabawan po natin siya ng isang litrong tubig. Yan, kasi po ang miki po ay nagsisipsip yan. So, lutuin po muna natin ang gulay bago ilagay. Ang miki kasi, once na maano, sa mainit na tubig, madali po siyang maluto. So, pakuluin po natin siya. So, yan, kulong-kulo na siya. Naku, nalaga. So, add ko na po yung ating fresh miki. Ayan, saglit lang to guys kasi, di ba pag bumibili kayo ng ano, mami, ito po yung noodles na nilalagay sa mami. Ayan. So, lagyan natin ng seasoning. All in one, all in one seasoning. So, ito na po yung ating fresh miki, pansit miki. Ayan. Mamaya, mawawalan po yan ng sabaw guys, natutuyuan. So, okay na. Thank you for watching. Bye-bye guys. Yan na po yung aking mami. Ah, miki. <laughs> Fresh miki. May pansit fresh miki guys yan.